Para sa catherinecamilonlatestupdate, kinumpirma ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na bukod sa ilang hair strands na nagmatch sa DNA profile ng magulang ni Catherine Camilon ay may iba pang hair strands na hindi tumugma sa DNA sample ng magulang ng nawawalang beauty contestant at ito'y tinukoy na pag-aari ng lalaki. Ang mga hair strands na nakuha sa abandonadong pulang SUV ay kailangang maikumpara sa DNA profile ng mga suspect.
We can confirm na aside dun sa mga hair strands na nagmatch po doon sa DNA profile po ng magulang po ni Catherine, ay meron pa pong ibang hair strands doon na nagmamatch sa isang male po. But as to the owner of those hair strands po, we need po kasi ng DNA samples din. Katulad ng ginawa po natin sa magulang po ni Miss Catherine, kinuhanan po sila ng DNA at yun po yung i-compare po natin doon sa mga hair strands. So kailangan natin ng specimen to compare those different hair strands na hindi po kay Catherine po.
Samantala, asawa ng police major kinakitaan din ng motibo dahil sa pagkumpirma ni Camilon bago mawala na isinumbong ng nawawalang dalaga ang pakikipagrelasyon ni Major De Castro sa iba. Sa darating na December 19 at January 9, 2024, nakatakda namang sumalang sa preliminary investigation ng mga suspect sa pagkawala ng beauty pageant contestant na si Catherine Camilon. Inaasahan namang haharap sa piskalya ng Batangas Provincial Prosecutor's Office ang itinuturong pangunahing suspect sa pagkawala ni Camilon na si Police Major Alan De Castro. Patuloy pa rin ang isinasagawang manhunt operation para sa bodyguard at driver ni De Castro na si Jeffrey Magpantay at dalawang iba pa.